Hello everyone, good evening sa ating lahat, guys. Nandito kami ngayon sa Podio Mall, Ortigas, guys, at namamasyal kami dito, guys. Eh, hindi lang naman namamasyal kami, tinitingnan kami dito na parararampahan sa Fashion Summit. Pero guys, may napapalingon kaming magagandang damit dito sa Young Studio at tinitingnan namin, guys, kasi nakakaaliw nga silang panoorin at syempre pangrampa na rin siguro. At may nagugustuhan daw sila at pagtanong namin dito, guys, sa mga presyo, mapapawaw na wow ka sa halaga, guys. Halaga lang naman ng presyo sa mga damit na yan is 9,500 pesos. Aw, mapapawaw ka talaga sa mga halaga presyo ng mga ano nila, guys. Ayan, simpleng tahi. Ayan. Simpleng tahi lang yan pero napapawaw ka sa halaga ng 9,500. Magti 10,000 na siya ang presyo sa halagang mga damit na yan. Simpleng tahi lang pero mapawapaw ka talaga, guys. At siyempre umalis kami at hindi kaya ng presyo sa aming madam na gusto na ng bilhin sa kanyang anak, guys. Hindi kayang-kayang irampa ang 10,000. 10,000 pesos, guys. Diyos ko Lord. At yan. Guys, lumabas na kami, guys. At siyempre konting ikot, ang gaganda sana. Tila lang naman ang tinitingnan dyan. At siyempre hindi naman gaano ganda ang tahi, guys. At siyempre ang binabayaran nila is ang mall. Mall na private, private napakalaking mall ang aming pinuntahan. At hanggang dito na lang ang aking vlogs, guys. Maraming maraming salamat sa aking mga followers, sa aking mga subscribers, sa aking mga new followers. Maraming maraming salamat sa inyo at mapapawaw ka talaga tayo sa presyo ng halaga ng mga damit na yan. So, super mahal talaga. Siyempre, siguro sa ibang bansa, kaya nilang bilhin na ganong halaga.